Good morning mga langga. So today balik eskwela na si Kuya. Kaya ayan, maaga tayo nagluluto. Ganda ng sunrise mga langga. Yung oras natin ngayon mga langga, kaka-alas 6 pa lang. Si Kuya kasi mga langga, hindi ko siya pinapapasok talaga na sobrang aga. Gusto ko kasi pagdating niya sa room, nandun na yung teacher niya kasi wala na siyang panahon para pa maglaro sa mga kaklase. Dati kasi ang ginagawa ko, sobrang aga niya talaga. Tapos ayun, hindi pa nga nag-umpisa yung klase, madumi na. So ngayong araw, sasamahan ko siya sa school dahil walang pasok yung kapatid ko. At may maiwan dito kila Charlotte. Kaya samahan ko na lang siya sa school. Tapos diretso akong palengke, mamalengke naman po ako. Ready na kami mga langga, pupunta na kami school. Si Kuya kasi hindi muna siya magbibihis kasi doon ko yan siya bibihisan sa baba. Kapag bibihisan ko siya dito mga langga, sobrang pagdating doon madumi na siya. Kasi di ba yung daan namin masukal, tapos maputik pa rin. Let's go! So ayan, paalis na kami mga langga. May dala akong basket dahil mamamalengke ako ngayon. Umulan kagabi mga langga kaya maputik yung daan. Nagantay na lang kami doon sa kapatid ko kasi hindi naman kami makakaalis kung walang magdadrive dyan. Sobrang init na. Lakas na ng init. Ayan, dyan na pala. Tagal kasi magising. Sarap ng tulog eh.
Nahatid ko na si Kuya mga langga. Tapos, dumiretso naman kaagad kami dito sa baryo. Yun nga lang, sobrang tawa namin dahil hindi pala araw ng Martes ngayon. Pagdating namin dito, walang katao-tao. Yun pala ay araw ng Huwebes, kaya wala po talagang palengke day ngayon. Bumalik na rin po kami at naghanap na lang ng isda sa tabi-tabi ng kalsada. Itong kapatid ko naman, sabi niya, araw ng linggo daw ngayon. Tapos nung pagtingin ko sa kalendaryo dito sa cellphone ko, naku, Huwebes pala ngayon. Ay, ano na. Paano na lang ba yan? Pati yung araw, hindi na rin namin alam. So ayan, dito nga po muna kami mag-stop over mga langga dahil wala kaming saging ngayon. Bibili po tayo ng saging dito at murang-mura lang po yung mga benta dito mga langga. Bumili lang po ako ng worth 50 pesos. Ambot na lang talaga na utuhan namin. Imbis na makabalik kami ng maaga, yan tuloy, naabutan na kami ng malakas na init. Ayan lang pala yung napamili ko mga langga. So itong saging na to, ayan po yung 50 pesos. Lahat-lahat na yan. Tapos meron tayong isda dyan.
Pabalik na akong bahay mga langga. Galing na nga po kami nakapamili. Tapos sobrang natawa pa kami kasi wala, di pala palengke day ngayon. Akala ko kasi ngayon Martes, yun pala ay Huwebes na. <laughs> Ay, ewan na lang talaga. So pauwi na po akong bahay mga langga. Malakas na yung init. Tigil natin.